Depende yan sa namumuno, no? Kung ang namumuno ay talaga nga namang kakampi ng mga consumers o ng publiko, eh, hindi tayo kinakailangan mangamba. Pero kinakailangan po ng aktibong paglahok ng bawat mamamayan, ng bawat consumers para ang Department of Trade and Industry at iba pang mga ahensya ay gampanan nila ang kanilang obligasyon para ipagtanggol ang interes ng sambayanang Pilipino o ang interes ng gobyerno. Dapat yan ay balansyado ang ganyang hakbang, hindi lang yung interes ng mamumuhunan ang mas laging nananalo, eh kinakailangan po balansyado po yan, no? Para happy happy po ang lahat ngayong darating na Pasko. Kikita ng konti ang mga mamumuhunan natin, itong mga negosyante, at ang mga mamimili naman ay magiging reasonable yung mga presyo. Kaya ganyan po ang balancing act, no, na dapat nating gawin. Kaya nariyan po ang United Filipino Consumers and Commuters, kasama rin po ng iba pang mga organisasyon na bilang watchdog ng ating gobyerno. Ganun din po ang papel ng media sa ganitong mga usapin.